Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata ng kung ano-ano mga bagay. Ang ilan sa ating mga kasundaluhan ay labis na din nasugatan dahil sa ginagawa nila pagbato sa mga kasundaluhan ng lahing elf. Hindi namin ito mapigilan dahil hindi naman kami pwedeng gumamit ng dahas laban sa ating mga mamamayan at kalahi. Sabi ng isang sundalo. Nang marinig ito ng lahat, sila ay nagulat, at si Pinunong Benj ay tumingin kila General Pat, General Kai, General Brian at General Miles. At si Pinunong Benj ay nagsalita at sinabi, "Kayong apat na aking general. Tumungo kayo ngayon kung saan nagkakagulo ang lahat. Pigilan niyo ito sa maingat na pamamaraan. Iwasan niyong masaktan ang ating mga mamamayan sa pagpigil niyo sa kanila. At hindi dapat magkaroon ng pinsala ang ating mga kasundaluhan ng malubha dahil kailangan natin lahat na nasa kondisyon ang ating mga kasundaluhan. Bilisan niyo na kumilos na kayo," sabi ni Pinunong Benj. Nang marinig ito nila General Kai, General Brian, General Miles, at General Pat, sila ay tumugon at sinabi, "Masusunod Haring Benj." At agad-agad tumayo ang apat na general. At mabilis na lumabas sa silid pulungan at ito ay tumungo sa labas ng kaharian ni Haring Benj. At sa pag-alis nila General Pat, General Miles, General Brian, at General Kai, ito ay pinagmamasdan ng lahat. At si Pinunong Benj ay nagsalita at sinabi, "Brother Dax, Brother Chester at sa inyo mga seniors. Oras na para tapusin natin ang pagpupulong na ito. Tayo na tumungo sa labas upang makita natin ang nangyayari sa kanila," sabi ni Pinunong Benj. Nang marinig ito nila Dax, Chester at ng mga matatanda sa lahi ng mga barbarian, sila Chester ay nagsalita at sinabi, "Tayo na Brother Benj at Brother Dax." At si Chester ay naglakad na papalabas din ng silid pulungan.
At sila Dax at Pinunong Bench kasama ang matatanda sa lahi ng Barbarian ay sumunod na din sa paglabas sa silid pulungan at tumungo sa labas ng kaharian ni Pinunong Bench. Sa paglabas ng lahat, maya-maya ilang minuto ang lumipas. Nakarating na ang apat na general mula sa lahi ng Barbarian na sila General Pat, General Miles, General Brian at General Kai. Laking gulat ng apat sa kanilang nakikita at naririnig. Sobrang ingay sa labas ng kaharian ni Pinunong Benj. At si General Brian ay biglang sumigaw. Magsitigil kayong lahat. Ang sigaw ay umalangaw sa buong imperyo ng lahing Barbarian. Nang marinig ito ng mga mamamayan sa lahi ng Barbarian, sila ay biglang tumahimik. Ang ingay kanina at kaguluhan ay biglang naging kalmado. Nakikita ng apat ang mga kasundaluhan ng lahing elf ay mga sugatan. Dahil sa mga bato at anumang bagay na tumama sa kanila na pinagbabato sa mga kasundaluhan ng lahing elf. At si General Brian ay biglang nagsalita. Sa dami nyo dito nagbabantay hindi nyo man napigilan ang kaguluhan. At kayo anong dahilan bakit ginawa nyo ang ganitong mga bagay? Hindi nyo ba alam na si Haring Benj ay baka magalit sa inyo? Sa ginawa nyong maaari kayong maparusahan. Kaya hanggat wala pa dito si Haring Benj magsibalik na kayo sa inyong tahanan. Sigaw ni General Brian. Nang marinig ito ng mga mamamayan sa lahi ng Barbarian, sila ay nakaramdam ng takot. At mabilis silang kumilos pabalik sa kanilang mga tirahan. Sinadya sabihin ito ni General Brian, na kahit hindi naman talaga nagagalit si Pinunong Benj. Para lang ang mga mamamayan ay magsibalik na sa kanilang tirahan at hindi pa makagulo. Nakikita ng apat na general ang pag-alis ng kanilang mamamayan, na sila General Pat, General Miles, General Brian at General Kai. At si General Miles ay nagsalita at sinabi, nagalit ba si Haring Benj? Tanong ni General Miles. Nang marinig ito ni General Pat, siya ay nagsalita at sinabi, sa pagkakatanda ko hindi naman nagalit si Haring Benj sa nangyari pagwawala ng mga mamamayan natin at sa kanilang ginawang pagbato sa mga kasundaluhan na nagmula sa lahing elf. Sabi ni General Pat. Nang marinig ito ni General Kai, siya ay napahawak na lang sa kanyang noo. At si General Brian ay tumawa at sinabi, hahaha, kayo talagang dalawa, General Pat at General Miles. Pasyado kayong kulang-kulang. Oo, hindi naman talaga nagalit si Haring Benj. Sinabi ko lang yon upang ang ating mga mamamayan ay bumalik na sa kanilang mga tirahan kung sa ganon. Bago tayo umalis sa ating imperyo ay wala nang magiging sagabal at problema. Sabi ni General Brian. Nang marinig ito nila General Pat at General Miles, sila ay napakamot ng ulo at si General Pat ay nagsalita at sinabi, ganon pala. At ang tatlo ay tumawa. Hahaha. Samantala sila Chester, Dax, Pinunong Benj at ang mga matatanda sa lahi ng Barbarian.
ay nakalabas na din sa loob ng kaharian ni Haring Benj. Nakikita nila at naririnig ang tawanan nila General Pat, General Miles, General Brian at General Kai. At maya-maya si Pinunong Benj ay nagsalita at sinabi, "Anong dahilan bakit kayo nagtatawanan apat?" Nang marinig ito nila General Pat, General Miles, General Brian at General Kai, sila ay nagulat at ang apat ay sabay-sabay na yumuko at sinabi, "Paumanhin Haring Benj." Nang marinig ito ni Pinunong Benj, siya ay napakamot ng ulo at sinabi, "General Pat at General Miles, ihanda niyo na ang lahat ng ating mga kasundaluhan. At General Brian at General Kai, kayong dalawa naman ay ihanda niyo na din lahat ng ating mga baluti. Kunin niyo lahat ng baluti na mayroon tayo. Ating gagamitin ang ating mga baluti upang maitago ang pagkakilanlan nila Brother Dax at Brother Chester. At para na din maging mas ligtas ang ating mga sarili sa mga sandata ng mga kasundaluhan ng lahing elf. Kumilos na kayong apat para tayo nang magtungo sa kaharian ng lahing elf at ito ay ating wasakin." Sabi ni Pinunong Benj. Nang marinig ito nila General Pat, General Miles, General Brian at General Kai, agad sila tumugon at sinabi, "Masusunod Haring Benj." At ang apat ay mabilis na kumilos, at umalis sa harapan nila Pinunong Benj. Nakikita nila Dax, Chester, Pinunong Benj ang pag-alis ng apat na general. At si Pinunong Benj ay muling tumingin kila Dax at Chester at sinabi, "Aking mga kapatid, may bigla ako naalala. Noon kasama ko si Brother Darryl kasakasama ang aking mga kasundaluhan na nakipaglaban sa lahi ng mga demonyo at kay Gun. Mas lalo kong hinangaan si Brother Darryl sa pagiging determinado niyang matalo si Gun. At nakita ko kung paano niya din protektahan ang aking mga kasundaluhan lalo na ako. Ang kanyang pagpapahalaga sa aking lahing barbarian ay hindi matutumbasan ng kahit ano. Si Brother Darryl ay talagang napakabait na nilalang na tulad niyo. At ngayon kayo naman ang aking makakasama sa magiging laban ng aking lahi laban sa lahi ng mga elf. Ngayon pa lang nagpapasalamat na ako sa inyo Brother Dax at Brother Chester." Sabi ni Pinunong Benj. Nang marinig ito nila Dax at Chester, si Chester ay ngumiti at sinabi, "Bilang kaibigan tayong lahat ni Brother Darryl. Kaya kailangan natin magtulungan talaga. Kaya hindi mo na kailangan magpasalamat pa Brother Benj." Sabi ni Chester. At si Pinunong Benj ay lumapit sa dalawa at ito ay humawak sa balikat nila Dax at Chester at ngumiti. Maya-maya, ang mga kasundaluhan ng lahing barbarian kasakasama sila General Miles at General Pat ay mabilis na tumatakbo ang mga ito patungo kung nasaan sila Dax, Chester at Pinunong Benj sa loob ng imperyo ng lahing barbarian. Sa ilang minuto lang ang lumipas, nakarating na sa harap nila Pinunong Benj, Chester, at Dax.
Ang libo-libong mga kasundaluhan ng lahing barbarian. At ang lahat ay nagsiyuko at sinabi, Haring Benj, kami ay handang mamatay para sa iyo. Sabi ng mga kasundaluhan ng lahing barbarian. Nang marinig ito ni Pinunong Benj, ito ay bumitaw sa pagkakahakbay kila Dax at Chester at si Pinunong Benj ay naglakad ng ilang hakbang at ito ay sumenyas sa libo-libong kasundaluhan ng lahing barbarian na alisin ang pagkakayuko ng mga ito. At si Pinunong Benj ay nagsalita at sinabi, Salamat sa pagiging tapat nyo sa aking pamumuno. Kay tagal na din ang lumipas nang tayo ay napasabak sa matinding labanan laban sa lahi ng mga demonyo at kay Gun. Noon tayo ay nasa lugar pa ng God's Domain. At ngayon araw, muli natin mapapakita sa bawat isa ang ating mga kakayahan sa pakikipaglaban at ang ating tunay na lakas laban sa lahi ng mga elf. Ngayon, kailangan ko muli ang inyong katapangan at kakayahan sa pakikipaglaban upang matalo natin ang buong lahing elf at wasakin ang kanilang kaharian.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!